Ayan mga ka-farmers, so nandito ako ngayon sa range ng aking mga white kelso. Ayan sila lahat, kita nyo. Ayan, so ngayon, ayan, dahil parami na ng parami yung mga manok natin ngayon dito sa farm. Syempre, pataas na din ng pataas yung ating mga maintenance sa mga feeds, sa gamot. Ayan, so syempre dapat laging kondisyon ang ating mga manok at hindi nagkakasakit, busog palagi at nasa kondisyon palagi. So ayan, kaya ito, ayan, meron akong box dito ng isang napaka-importanteng mga gamit sa aking pagmamanok sa pagbe-breeding. So napaka-importante nitong box na to. Syempre yan, hatid ito ng inyong napakabuting <laughs> Battlecock. Ayan, so ito pong laman nito ay mga gamot. Gusto mo ng gamot? Like and share na this video. So ayan, gusto nyo bang makapamahagi ng gamot? <laughs> Ayan. So, galing ito sa Battlecock. Ayan, syempre, sa Battlecock, palagi kang lamang. Napakaganda ng kanilang mga gamot at napaka-epektibo, lalo na pag may mga sakit, sipon, pamparami ng itlog, sa lahat, complete, pangkondisyon, vitamins. So, wala ka nang hahanapin pang iba. Ayan. Ulitin ko, gusto mo ba ng gamot? Ayan. <laughs> Like and share. <laughs> Ayan. So, pakita ko sa inyo itong bigay sa atin ng Battlecock. So, yan. Una, yan, meron tayo ditong napaka-importanteng Sulfur QR. Ayan, ito syempre, ito ay antibacterial, anti-infective, anti-protozoal. Protozoal. So, napaka-importante dito sa manok, lalo na pag may mga sakit, may mga sipon, minsan mainit yung manok, tapos may mga infection. So, napakaganda pong gamitin ng Sulfur QR. So, ito, marami yan dito. Then, meron din tayong ang isa pa sa partner ko sa Sulfur QR, ang Premoxil powder. So, ito, napaka-importante din itong Premoxil powder na ito. So, analgesic ito and antibacterial din. Water soluble ito, powder type. So, hinahalo lang siya sa tubig, kaya napakadaling gamitin ng mga magmamanok na ipapainom sa inyong mga chickens. So, yung iba kasi hirap uminom ng gamot, yung iba naman hindi madaling madigest ang mga tablet. So, ito, mas okay para sa akin gamitin ang powder. Premoxil powder. Then, syempre, ang aking favorite sa lahat. Syempre, may favorite ako sa product ng Battlecock. Ang Egg 1000. So, ayan, dahil ito yung nakakatulong na vitamin sa mga inahin ko para patuloy ang pag-iitlog nila. Ayan, so lagi akong gumagamit ng Egg 1000 pang kondisyon sa mga inahin para tuloy-tuloy at maganda ang kanilang pag-iitlog. Lalo na hindi bugok at may laman palagi. Ayan, Egg 1000. Ayan. Then, syempre, hindi rin mawawala ang Vitamin Pro. Ayan, so ito naman, pang condition ko ito lagi sa kanila, vitamins nila to everyday use. Every morning, pinapainom ko sila nito eh, dahil ito ay health enhancer din. Ayan, immunity enhancer. So lahat na kailangan ng manok ninyong pampatibay ng resistensya, nasa Vitamin Pro.
Siyempre, gusto mo ba ito? Mamimigay ako nito. Gusto mo ba nito? Pepe. <laughs> Ayan. So, itong Pepe, patay ang bulate. Dewormer to, mga pampurga. Ayan. So, kung ang inyong mga manok ay mga matatamlay, hirap kumain, ayan, namamayat. So, baka may bulate yan. Kaya kailangan ipepe mo na yan. <laughs> Ayan. So, soluble din to. Powder type din siya. Ayan. So, maganda at mabilis inumin. Ayan. Anthelmintic. So, sa bulate ito. Pamurga. So, napakaganda rin itong Pepe. Ang ganda ng pangalan, di ba? Pepe. Patay ang bulate. So, ayan. Ito naman ang Triple X shampoo. Ayan, syempre, hindi pwede mabaho at hindi naliligo ang mga manok. Ayan, so triple shampoo. Ayan, mas pinakul. Napakalamig nito, lalo na sa pakiramdam ng manok nyo. At pag ito yung gamit nyo, yung Triple X shampoo. Ayan, so sobra silang preskohan at medyo masyadong maayos yung kanilang mga pakiramdam. Kasi nga, ayan, meron siyang cooling effect, tapos nakakapatay ng mites, nakakapatay po siya ng mga mites, fungi, insects sa katawan ng inyong mga manok. So, yan, Triple X shampoo. Shampoo sa manok, available din siya sa box type, pero meron din po siya mga sachet na bibili ito sa inyong mga agriculture supplies. Ayan. So, ang dami. So, super dami nito. Ayan. So, dahil solid viewers ko kayo, sige, mag-share ako ng gamot. Ang aking i-share ay para mapanatili po ninyong malusog ang inyong mga alagang manok. So yan, i-share ko sa inyo itong isang Vitamin Pro powder. Ayan, by kilo. So mahal to pag binili nyo. At ito isang Triple X shampoo para palaging mabango at palaging mapresko ang inyong mga manok. Ayan. So, pipili ako ng dalawang mananalo nito, Vitamin Pro and Triple X Shampoo. Basta i-like, share, and mag-comment kayo. Mag-comment kayo ng hashtag sa Battlecock, lagi kang lamang.